Sobrang daming sili. Tofu, tapos itlog, tapos merong kasamang dilis na. Pantalon yung ulam mo.
Masya Allah. So ito guys yung pagkain nila dito sa Jakarta. Like, super duper daming sili. As in, lahat ng putahe nila hindi pwedeng walang sili. Bale, 9:30 a.m. pa lang dito guys sa Jakarta. Kaya siguro konti pa lang yung tao dito ngayon. Pero kapag bandang tanghali na, medyo marami-rami ng tao. Like yung mga nagla-lunch, ganun. And way back, nung first time ko dito guys, is merong nagla-live selling sa kanila dito mismo sa food court.
Ito with chili, right?
Which chili? This is Padang chili Minangkabau
Oh.
King chili.
chili. <laughs> Oh, not king chili, yo.
Oh.
Oh, ano, kamot ulo ka ngayon. <laughs> Kapag naaanghangan siya guys, napapakamot ulo talaga siya. So dito guys sa Jakarta, mas marami sa kanila yung hindi marunong mag-English, hindi rin sila makaintindi ng English. So parang sign language or kaya Google Translate. Kaya tuwang-tuwa kami guys sa lalaking to kasi as in, ina-assist niya kami tapos ang ganda ng English niya. Bihira lang to dito guys.
The big one is Grand Indonesia. Indonesia. You like something like square like that?
Yeah.
Then the parking lot from there. That's Grand Indonesia. The good place too for you enjoy time and your shopping or you go to salon spa and move.
See, normal kasi sa kanila guys is Google Translate talaga even sa mga supplier namin. Pero yung mga Chinese dito guys, marurunong sila mag-English. Bali, nauna na akong kumain guys kasi ano, nag-CR pa yan si Dan and sinamahan niya si Dan. Sobrang friendly nila, sobrang hospitable nila dito, parang sa Pinas lang. Tapos yung mga pagkain nila dito guys, walang tapon, lahat naman masarap. Pasado sa panlasang Pinoy. Kasi ako guys, sobrang pihikan ko talaga sa pagkain. Minsan nagbe-base ako sa itsura, ganun. Pero dito, halos walang tapon, kinakain ko lahat, be. Tapos ang napansin ko, special dish nila dito is laging may itlog. Iba't ibang klase ng itlog. May kulay green na itlog, gaya sa una kong pinakita sa inyo. Merong ding kulay red, depende sa kulay ng sili guys ha. Tapos yung ibang ulam naman nila dito guys, depende. May halong gulay, meron ding halong beef na may itlog. Basta ang dami lang putahe pagdating sa egg. Tapos ang kagandahan din dito, hindi siya pricey. Very affordable, like tipid na. And marami ka ng ulam ha. Meron pa silang palibreng sabaw. As in, ang sarap. Parang hindi siya libre, parang binayaran mo. Okay, so tanungin ko tong mga kasama ko kung masarap ba.
Kani guys, ano daw? First meal natin, di ba? Breakfast dito sa Jakarta.
Yes. Ito yung complimentary nila binigay sa amin.
Pakita mo yung
So, free daw.
ito, free daw, free.
Free.
Pakita mo yung ulam natin. Sobrang daming sili. Tofu, tapos itlog, tapos merong kasamang dilis na. Pantalon yung ulam mo.
Yan, may chicken pa guys. Ito, oh, chicken.
Sa mahilig ng mga sili, dito na kayo.
May tofu din. Ito, ang daming sili oh. Pero napakasarap po ng food nila dito.
Legit, masarap talaga mga be. Try nyo na. Pagdating nyo dito sa Jakarta, i-try nyo yan. Hindi pwedeng hindi. Char. But anyway mga sis ha, marami po pala tayong aabangan ngayon. Mapadress, hijabs, mukna. Marami po tayong stocks na darating. So ayun lang muna guys, sobrang pagod. As in, sobrang nakakapagod mag-ikot dito guys. Kita nyo naman, oily na yung face ko mga be. So ayun lang, bye!